Good morning! Ngayong araw ay araw ng Lunes mga day. Holiday pa dito sa Japan day na tinatawag nilang Golden Week. Dahil holiday pa day, ibig sabihin day magastos day ba? Pupunta kami sa amusement park day. Kung nakikita mo ay malapit na kami day. May nakita na akong palaruan day ba? Hindi ko alam na kumuha na pala ng ticket si Hapon sa online. Mas maigi daw kumuha ng ticket sa online kasi pagdating namin dito ay hindi na kami pipila. Ang kinuha pala niya day ay all rides.
Ang
Pag may ganito ka na binigay na parang ilagay mo sa inyong kamay o maging bracelet day, ibig sabihin ay makakasakay ka sa lahat ng mga rides nila.
ka
Kaso lang day, kung ang anak mo ay kinder one pa or three years old, hindi din siya advisable na kumuha kayo ng all rides. Kasi may mga rides dito na magi-start sa one hundred centimeters ang inyong anak. May sukat siya ng one hundred centimeters dahil kung hindi pa siya nakaabot ng one hundred centimeters ay hindi siya makakasakay sa rides na iyon.
ここ 入っちゃ ダメ。
At dahil sa Golden Week, masyadong maraming pila, maraming tao kung saan
At
終わった。
kahit saan ka pupunta ay sobrang daming pila, aabot siguro ng thirty to forty-five minutes bago ka makasakay.
もうそ んな違うところ行こう。もう一回。
So ang nangyayari ay nauubos yung oras mo sa pagpila kung saan ka gustong sumakay ng rides na gusto mo.
sakay.
Pero wala na tayong magagawa dahil nga holiday, ang dami talagang tao.
Mo.
Pero ang advice ko sa mga nanay or sa parents na gustong pumunta ng amusement park, dapat ang anak nyo ay elementary.
Tao.
Alam mo kung bakit? Pag kinder pa kasi at maliit pa siya, three years old, papakarga ng pakarga kasi kakapagod talaga maglakad-lakad ay. Tapos hindi lahat ng rides ay masasakyan niya kasi maliit pa siya. At naobserbahan ko rin sa anak kong babae na elementary na at isong, itong isa ay kinder pa, ay iba yung excitement nila.
Siya.
Itong bunso ko ay parang ayaw na niya, parang give up, parang gusto nang umuwi day ba? Pero itong babae ay gustong-gusto pa niya kung sasakyan kung ano bang gusto niyang puntahan. Ang sumatotal mga indal, kahit mga all rides ang kinuha namin na ticket ay hindi namin
Handay.
はい、行くよ。
nasakyan lahat. Sa dami-daming rides dito sa amusement park, ang napuntahan
Day.
はい。
namin ay apat o limang rides lang. Dahil nga nauubos yung oras namin sa kakapila dahil sobrang-sobrang daming tao.
あ、もう このぐらいでいい？終わ りね。もう
Isipin.
Inyo, bawat rides na gusto niyong puntahan o sasakyan ay kakain ng mga thirty to forty-five minutes.
もう一個取れるか な？もう一個最後。
thirty to forty-five minutes na mag-wait ka dahil sa sobrang haba ng pila. Samantalang pagsakay mo ay walang thirty minutes tapos na dahil okay na rin kasi lesson learned.
Pero
Hindi na ako uulit pag ganitong mga holiday, hindi ko dadalhin ko yung anak ko dito.
取れないの？これ がいい？取れないよ。
Dahil pagod lang ang nakuha ko talaga.
ど れがいい？これでいい？
Imbis
はい、はい、はい、こ れでいい。
Mag-i-enjoy yung anak mo para nakaburaot na sila dahil sa sobrang haba ng pila at saka sa sobrang pagod na rin.
青好き。はい。
na rin.
Imagine, alas nuwebe ng umaga na andito kami, nakauwi kami alas sais, nakalabas nga pala kami ay alas sais.
もう終わ り、もう終わりな、終わりな。落ちちゃう、落ち ちゃう、そっち じゃない。あ、これ ダメだ。
So ang imahinasyon ko dahil mag-enjoy ng ganito, ganyan, pagdating pala dito ay hindi pala nagkatotoo dahil.
落ち ちゃう、終 わり、終わり、終わり。
Nag
Nag-i-enjoy naman yung mga bata pero hindi talaga yung imahinasyon ko na ganito, ganyan ang mangyayari.
So
So maganda puntahan ito kapag hindi siya holiday. Pag gusto mo talaga mag-enjoy sa mga rides, gusto mo sakyan lahat, maganda dito pumunta pag hindi talaga holiday.
あるの？あ、違う。
Sa mga oras na yan dahil pauwi na kami, marami pa rin mga tao dahil six thirty pala ang closing time nila dito.
違う違う 違う違う。これが、あれ、ビ ビーム好きなの。
Alas sais mahigit na umalis kami at nakalabas kami dito sa amusement park.